So yan mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon si Sir ay galing lang dito sa may La Vista, boss, no? Boss, baka may gusto ka lang munang batiin or shout out.
Okay na.
Okay na. Baka, mga family friends. Okay na. So ayan mga bossing, nahiya si bossing. So ayan mga boss, bali na kursunadahan nyo sa atin is itong Ford Escape na 2005 model mga bossing na automatic transmission. Ayan, ang issue lang nito is faded yung hood pati yung bubong. Pero sobrang fresh pa ng loob. So ayan mga bossing, pero buo mga taillight niyan. XLS na nga pala to mga bossing. Ayan, unat-unat kahan yan mga boss. Latang-lata yan para si Papi Junior. <laughs> Junior, i-explain mo naman yung ano loob. <laughs> So ayan mga bossing, bali naka 2 din touchscreen na rin nga pala to mga boss. Ice cold aircon, bali na test drive na rin ni sir. Ayan mga seats, maayos na maayos yung loob niyan mga boss. Bali biglaan lang pumunta dito sila bossing eh. Ng loob, fresh na fresh pa yan mga bossing. All power na rin, power window, power steering, automatic transmission mga boss. So, yung likod, papakita ko na sa inyo. Ayan ang upuan mga bossing. Tapos malaki nga palang lagay na ito sa likod. So, yan, tatanungin natin tawad ni bossing kung magkano. Boss, magkano ba tawad?
110. 100 nga sa akin, sa kanya 1.
Huwag naman, maawa naman kayo sa naghahanap buhay. Kahit 115, boss.
110 na.
Legit followers ba?
Oo.
Matagal na kayo nanonood sa akin. Ba't dito napili bumili sa Boy AC Garage?
Katabi. Bahay na.
Katabi, kapit bahay ba?
Hindi, sabi ko sa kanya, punta tayo doon, maano siya magpatawad.
<laughs> Oo nga, grabe. Tinawa naman, 110 ang tawad sa Ford Escape natin, mga bossing. Boss, baka kahit 113.
Kagabi ko lang yan sinabi sa kanya eh.
Baka madagdagan kahit ano, 113.
Okay na yan.
Sagad na talaga yan. Hanggang buto na yan.
Go.
<laughs> Ay, <clears throat> 110 para sa ating Ford Escape. Sige na nga boss, bigay na natin. So yan mga bossing, bali binigay na natin for only 110. Bariyahan lang tayo dito. Importante, walang sahod si Junior. Nyor! Wala ka munang sahod ngayon ah. First car daw kasi ni bossing yun. Kaya intindihin mo na yung mga...
Wag! Kinamahan naman kita, ba't naman
<laughs> Intindihin mo na followers naman sila bossing. So ayan mga bossing, bali receive na natin na lang yung payment nila bossing ngayon. Bali nag-e-bike nga lang pala sila boss dito papunta sa garahe. Bali sold na to mga boss for only 110. Napakamura na yan to. Ayan, maraming maraming salamat kila bossing. Boss, thank you so much. Ha. Peace bomb tayo.
Okay.
Peace bomb. Ma'am, peace bomb po.
Thank you.
Ayan, thank you. So ayan mga bossing, bali mag-picture taking lang kami. Si Papi Junior nagdamit pa. Talaga naman. So ayan, babiyahe na sila bossing. Sa Bella, sa likod lang sila bossing eh. So ayan, maraming maraming salamat kila bossing and congrats at napakamura nila nakuha tong ating Ford Escape. Tayo naman ay baryahan lang, okay na tayo dyan. Importante nakapag-rolling at nakakatulong sa kapwa sa mga naghahanap sa atin ng sasakyan. So ayan. Ma'am, thank you so much po. Ingat. Bye-bye. Sold. Smooth transaction lang kami.
Ayan, bali, sold. Bye-bye. Hihi. Masaya si tatay. <laughs> Ha. Bye-bye. Sold.